Aries, ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw ay magpaalala ng maingat na pakikisama, lalo na sa mga matagal mo nang kakilala. Kung may transaksyon, maging mapagbantay dahil maaaring may nagtatangkang gamitin ang iyong kaalaman para sa sariling kapakinabangan. Iwasan muna ang mga lakad o plano kasama ang minamahal upang mapigilan ang di inaasahang gastusin. Sa aspeto ng relasyon, bantayan ang tukso mula sa mga bagong makikilala upang mapanatili ang tiwala at katatagan ng pagmamahalan. Para sa pamilya, kung may pangarap ang iyong mga anak na makatapos ng pag-aaral, suportahan mo ito. Ang kanilang tagumpay sa edukasyon ay maaaring maging daan sa pag-angat ng inyong pamilya. Para sa negosyo, ang mga kasunduan ay kailangang pag-isipan ng mabuti. Kung walang malinaw na senyales ng pag-asenso, ipagpaliban ito. Ang tamang tiyempo ang susi sa tagumpay sa negosyo. Para sa pagmamahal. Ngayon ang tamang oras upang ipahayag ang iyong damdamin. Ang bukas na komunikasyon ay magpapalalim sa inyong samahan. Mga masuswerteng kulay at numero: color white at color red, number nine, number twenty-two, at number eighteen. Leo, ang kaibigan zodiac sign, ang liwanag ng buwan ay nagtuturo sa iyo na pahalagahan ang mga tao sa paligid, lalo na ang inspirasyong hatid ni Leo. Sa trabaho, pag-isipan ng mabuti ang mga desisyon. Sa pag-ibig, magiging maayos ang komunikasyon. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ay paalala na pag-isipan ng mabuti ang anumang kasunduan, lalo na kung ikaw ang maglalabas ng pera. Siguraduhin nauunawaan ang bawat detalye upang maiwasan ang di inaasahang gastusin. Maging mapanuri rin sa pagiging mabait sa iba dahil maaaring samantalahin ito. Para sa trabaho, tapusin agad ang mga gawain upang maiwasan ang problema sa mga babaeng superior. Sa pera, huwag agad magtiwala, kahit kaibigan pa ang humihingi ng tulong. Para sa pagmamahal. Iwasan muna ang mga bakasyon upang makatipid at maiwasan ang posibleng problema sa kalusugan ng isang miyembro ng pamilya. Para sa pera, pag-isipan ng mabuti ang pagpapahiram ng pera, lalo na sa mga kamag-anak.
Mas mainam na unahin ang sarili bago tumulong. Mga masuswerteng kulay at numero color yellow at color pink number sixteen, number two, at number twenty-five, Libra ang kaibigan zodiac sign sa gabay ng sikat ng araw. Ang Taurus ay magkakaroon ng malinaw na direksyon, ang suporta ni Libra ay magbibigay ng balanse at harmonya sa iyong mga desisyon. Gemini, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagbabala laban sa mga deal o investment ng miyembro ng pamilya. Hindi pa ito ang tamang panahon, maging maingat sa pakikipag-usap at iwasan ang pabigla-biglang desisyon. Para sa pera kung magpapautang, siguraduhin dati mo nang pinagkakatiwalaan ang tao, magkakaroon ito ng maayos na pagbabayad at maaaring magdala pa ng kita para sa pagmamahal. Panatilihin ang pasensya at bukas na komunikasyon upang mapanatili ang maayos na relasyon. Para sa trabaho, magpokus sa trabaho ng tahimik upang makaisip ng tamang solusyon at maging mas epektibo. Mga masuswerteng kulay at numero color green at color blue number five, number forty, at number thirty-four. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang liwanag ng buwan ay nagdadala ng inspirasyon para sa mahahalagang desisyon. Sa gabay ni Aries, makakahanap ka ng lakas para harapin ang hamon. Sa pag-ibig, mahalaga ang komunikasyon. Cancer, ngayong araw, mag-ingat sa pakikitungo sa mga taong mahilig magdahilan o laging huli, dahil maaari itong magdulot ng abala o dagdag gastos. Ituon ang oras sa mga taong may malinaw na layunin upang maiwasan ang pagkadismaya. Sa tahanan, gamitin ang iyong karisma upang makinig sa mga mungkahi ng pamilya. Maaaring ang kanilang ideya ay magdala ng tagumpay kung maisasakatuparan. Sa pera, iwasan ang pagpapahiram, lalo na sa mga pamangkin o pinsan, upang maiwasan ang hindi inaasahang gastusin. Sa halip, bigyang pansin ang pangangailangan ng magulang, na maaaring magdulot ng swerte. Sa trabaho, umiwas sa labis na pagyayabang ng iyong kakayahan. Magtuon sa gawain upang maiwasan ang maling interpretasyon at magtrabaho ng masaya para sa maayos na pag-uwi.
Sa bahay, gamitin ang mahinahon at malinaw na komunikasyon upang mapatatag ang relasyon sa pamilya. Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang impluwensya ng Gemini bilang kaibigan ay nagtuturo sa iyo ng pagiging adaptable. Sa trabaho, maaaring dumating ang pagkakataon na magpapalago ng iyong karera. Sa pamilya, alagaan ang relasyon sa mga mahal sa buhay, mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color blue number twenty-one, number two, at number fourteen. Leo, ngayong araw, manatiling mahinahon at magpokus sa iyong layunin, ang iyong pasensya ang susi sa tamang desisyon. Sa mga usapan o deal, magagamit mo ang malinaw mong isipan upang maunawaan ang mga bagay. Gayunpaman, mag-ingat sa mga hinihiling ng kapatid dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos. Kung may plano ang pamilya sa negosyo, bigyang pansin ang mga ideya ng anak o minamahal, na maaaring magdala ng tagumpay. Sa pera, ang iyong pagiging bukas palad sa magulang at kapatid ay magdudulot ng biyaya. Sa pagmamahalan, asahan ang masayang araw na puno ng komunikasyon. Magplano ng pangarap na magpapatatag ng inyong relasyon.
Sa trabaho, ang kasipagan mo ay mapapansin ng boss, na maaaring magdulot ng promosyon o tiwala. Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Ang gabay ng Capricorn bilang kaibigan ay nagdadala ng tibay at determinasyon. Sa trabaho, maghanda para sa mga bagong proyekto. Sa pag-ibig, asahan ang masayang sorpresa mula sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color green number nine, number thirty, at number twelve.
Virgo, ngayong araw, bigyang pansin ang mga kahilingang makatarungan at tama, dahil maaaring magdala ito ng magandang relasyon at pakinabang. Iwasan muna ang sensitibong usapan sa kapatid upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Sa tahanan, paalalahanan ang pamilya na mag-ingat sa gastusin at umiwas sa utang. Sa pera, iwasan ang pagpapautang sa mga pamangkin o pinsan upang hindi maapektuhan ang budget. Sa pagmamahalan, asahan ang masayang aura sa iyong relasyon.
Ang pagiging maunawain mo ay magdadala ng positibong enerhiya. Sa pamilya, piliin ang tamang pananalita upang mapanatili ang maayos na samahan. Virgo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang gabay ng Sagittarius ay magbibigay ng malawak na pananaw sa trabaho, pagbutihin ang kalusugan at gawain, sa relasyon, maglaan ng oras sa mga mahal sa buhay, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color yellow, number eleven, number nine, at number forty. Libra, ngayong araw, ang enerhiya ng mga bituin ay nagbibigay ng positibong pahiwatig, iwasan ang biglaang desisyon, lalo na sa sensitibong usapan, gamitin ang iyong katalinuhan ng may layunin upang maipakita ang iyong kakayahan, sa kalusugan, pahalagahan ang paalala ng minamahal, na maaaring magdala ng sigla sa iyong pangangatawan. Pera, iwasan ang pagpapautang sa hindi kadugo, mas mainam na ilaan ito sa pamilya. Kung may dagdag na biyaya, gamitin ito para sa kalusugan at kasiyahan ng iyong mahal sa buhay, trabaho. Ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya, magpatuloy sa kasipagan, at magiging magaan ang mga gawain. Ang maagap mong diskarte ay magdadala ng tagumpay sa pag-ibig. Iwasan ang paligoy-ligoy, maging direkta sa usapan upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Ang malinaw na komunikasyon ay magpapanatili ng pagmamahalan. Kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay at numero, color green at color pink, number fourteen, number eight, number thirty-three. Scorpio, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya, kaya't tamang panahon ito upang ituloy ang mga plano, panatilihin ang pagiging bukas sa pamilya, lalo na sa magulang at kapatid, upang mapalakas ang daloy ng swerte sa tahanan. Pera, iwasan ang pagpapautang sa hindi kilala upang maiwasan ang aberya. Panatilihin ang maingat na pamamahala ng pananalapi sa trabaho, maging maingat sa pagbabahagi ng ideya, maaaring magdulot ng kompetisyon, pagtuunan ang detalye ng trabaho upang mapanatili ang kaayusan sa pag-ibig. Masaya ang araw na ito para sa relasyon, ipakita ang lamang at pagmamahal upang mapanatili ang kasaganaan sa tahanan. Ang kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay at numero, color gold at color pink, number nine, number twenty-one, number twenty-five. Sagittarius, ngayong araw, isang mahalagang usapan ang magdadala ng kasiyahan at posibleng tulong pinansyal. Panatilihin ang pagiging maunawain at umiwas sa biglaang emosyon na maaaring makasira ng mga plano. Pera, iwasan ang pagpapautang sa mga dati ng may utang.
Mag-focus sa pag-iingat ng pananalapi upang maiwasan ang aberya. Sa pamilya, kung may bisita o planong lakad, magbigay ng payo para maiwasan ang kamalasan. At sa trabaho, maging maingat sa pagbabahagi ng ideya sa mga kasamahan. Ang iyong positibong disposisyon ay magbibigay proteksyon laban sa inggit. Pag-ibig, puno ng ligaya ang araw. Ang inyong pagmamahalan ay nagdadala ng sigla at positibong enerhiya. Kaibigan Zodiac Sign, Aries. Masuswerteng kulay at numero, color pink at color blue, number twenty-five, number eight, number thirty-three.
Capricorn, ngayong araw, mag-ingat sa pakikipag-usap upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Kung may usapan o kasunduang hindi ayon sa inaasahan, iwanan ito ng maayos para sa posibleng pag-aayos sa hinaharap. Kung may magulang na lalapit para humingi ng tulong, bigyan sila ng oras kung kaya mo. Panatilihing mahinahon ang tono sa lahat ng usapan para manatili ang maayos na relasyon. Ang kabutihan at tiyaga mo ang magdadala ng tagumpay sa iyong ginagawa. Sa tahanan, paalalahanan ang pamilya na mag-ingat sa pakikitungo, lalo na kung may transaksyong pinansyal. Ang pagiging maingat ay magdadala ng proteksyon laban sa panlilinlang at magbibigay ng aral sa kanila, at sa trabaho, maging pokus sa gawain at iwasan ang pagiging kampante. Sikapin ang masigasig na paggawa upang mapansin ng boss ang iyong kakayahan, na maaaring magdulot ng mas magagandang oportunidad sa pera. Gamitin ang naipon sa mga mahal sa buhay, ngunit siguraduhing magtabi para sa sariling seguridad sa hinaharap. Ang kaibigan zodiac sign, Libra. Ang gabay ng Libra ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Masuswerteng kulay at numero, color yellow at color silver, number twenty, number thirty-seven, at number thirty-six.
Aquarius, ngayong araw, maging mapanuri sa mga kausap, lalo na kung nagpapakitang gilas sila, hayaan lamang ito at gamitin ang pagkakataon para matuto. Kung pakiramdam mo'y dapat silang iwasan, sundin ito para maiwasan ang negatibong epekto. Sa tahanan, paalalahanan ang pamilya na maging maingat sa pakikitungo. Mas mainam na umiwas kung hindi sigurado ang intensyon ng kausap kaysa masangkot sa problema. Sa pera, iwasan ang pagpapautang o labis na paggasta ngayon. Ang masinop na pamamahala ng pera ay magdadala ng magandang kinabukasan. Sa pagmamahalan, panatilihin ang pasensya upang maiwasan ang tensyon sa relasyon. Ang pagiging kalmado ay magbibigay ng positibong enerhiya sa inyong pagsasama. Sa trabaho, pokus lamang sa sariling gawain at umiwas sa mga kasamahang mahilig magmalaki. Ang dedikasyon sa trabaho ay magdadala ng tagumpay. Ang kaibigan zodiac sign, Gemini. Ang gabay ng Gemini ay magbibigay ng inspirasyon upang mapanatili ang iyong pagiging malikhain at positibo. Masuswerteng kulay at numero. Color blue at color yellow number nine, number forty-five, at number fourteen. Pisces, ngayong araw, kung may taong susubok sa iyong damdamin, ipakita ang iyong talino at kakayahan. Kung hindi sila tumanggap, iwanan ito ng maayos upang magkaroon ng pagkakataon sa hinaharap. Ituon ang pansin sa sariling kasiyahan at iwasan ang labis na pakikialam sa problema ng iba. Sa pera, mag-ingat sa paggastos o pagpapautang. Ang pagtitipid ngayon ay magdadala ng pinansyal na seguridad, at sa tahanan, iwasang papasukin ang bisitang maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa iyong tahanan. Sa trabaho, iwasang magbahagi ng sobra sa kaalaman dahil maaaring gamitin ito ng iba para sa kanilang kapakinabangan. Magpokus sa sariling gawain upang maabot ang tagumpay. Kaibigan zodiac sign, Leo. Ang gabay ng Leo ay magbibigay ng suporta sa iyong mga layunin, lalo na sa aspeto ng relasyon at trabaho. Masuswerteng kulay at numero, color green at color blue number seventeen, number twenty-four, at number twenty-two.